Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat, mga kasari, mga katindera, sa lahat ng mga nanonood, sa mga subscribers ko, mga silent viewers na patuloy na sumusuporta sa maliit kong channel. Magandang umaga po sa inyong lahat. Andito na naman po ako, Zeny Vlog, muling magbabahagi ng maikling video sa inyo. Ang video ko po ay tungkol sa kung ano pong ginagawa ko kapag wala pong bumibili sa aking tindahan. Uh, nagre-repack ako ng mga asukal, mantika, tsaka yung ibang items na medyo malayo sa counter. <laughs> Counter. Doon sa malapit sa bilihan. Uh, hinahanda ko na yon. Kumukuha na ako ng mga dala-dalawang piraso kagaya ng mga kape, sabon, lahat. Basta naglalagay ako ng mga tagdadalawa para pag may bumili, ibinibigay ko na lang kaagad. Hindi na yung kukunin ko pa, eh medyo malayo. Ayun, para hindi na rin gaano nag-aantay si customer. Ah, hindi ka na rin mapapagod. Kasi kapag bibili sila, iaabot mo lang kaagad. Yun, isa pa yun na tips para si customer hindi rin mainip sa pag-aantay, lalo na kapag sabay-sabay ang nabili. Tara, samahan niyo po ako sa aking video kung paano po ang ginagawa ko.
Ayan, ganyan po ang ginagawa ko. Kumukuha ako ng tagdadalawang piraso ng lahat ng klase ng kape. Yung fast moving, dinadagdagan ko kagaya ng mga Kopiko Blanca at Nescafe Creamy White. Yan ang mabilis sa akin sa umaga. Habang wala pang nabili, ganyan ang ginagawa ko. Yan po yung mga panindang malayo sa counter o sa lugar na kung saan napwesto si customer pagbibili. At sa paraan din pong ito, mas mapapabilis ang pag-abot natin kay customer ng items na bibilhin niya. Hindi maiinip si customer lalo na kapag sunod-sunod ang nabili. Isa din po ito sa simpleng tips pero makakatulong para hindi na tayo masyadong nagmamadali sa pag-abot kay customer. At hindi rin mag-aantay ng matagal ang nabili. Ito na po yung mga kinuha kong tagdadalawang piraso.
Ayan na po lahat at nakasalansan na ng maayos. Yan yung mga malayo ang sabitan. Ito din po yung nire-repack kong asukal habang walang nabili. Ganyan ang ginagawa ko. Para pag may bumili, iaabot na lang, hindi yung magre-repack pa. Matatagalan pa at maiinip na si customer. Ganon din sa mga mantika, nakahanda na yan.
Ayan, hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po ay nagustuhan nyo ang aking simpleng tips. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng nanonood, sa lahat na sumusuporta sa akin, sa mga subscribers at silent viewers na patuloy na sumusuporta. Maraming salamat po ulit. Lagi po kayong mag-iingat. Mahal tayo ng Panginoon. Bye!